Pangarap namin na honeymoon trip ng asawa ko. Nasa El Nido na kami. Island tour na talaga naman na enjoy at napakagaganda ng lugar. Siyempre, on top yan ang asawa ko ang kasama ko. Tara! Kinagabihan ng day two, dumaan kami ni Jay sa Robinsons Mall para mag-dinner at bumili ng sunblock. Kasi bukas, babiyahe na kami papunta sa El Nido. Dito kami kumain sa Rib Shack. Maraming kumakain eh. Saka unli rice. Ayos. Si Jay, inihaw na bangus ang order. Ako naman ay back ribs. Masarap naman at enjoy. Kinabukasan, day three, maaga kami sinundo sa hotel ng van para bumiyahe papunta sa El Nido. Six hours na biyahe. Ngalay na lahat bago makarating. Ay grabe kalayo. Nag-lunch break din naman. Maigi at nakapag-inat kahit paano. Mura-mura ang presyo dito sa Roxas. Pero isa sa bilin sa amin dito ng agency namin, wag daw magkukonsumo ng tubig. Ewan ko, sumunod na lang kami at mahirap na. After one eternity, nakarating na kami sa El Nido at kami na lang ang natira sa van. Nakarating naman ng ayos at ligtas. Tingnan naman ang bitbit ko. Nagkagibon siya na, nadagdagan na ng isa. Ang room, very decent. Pwedeng pwede na sa tutulugan lang naman. Dahil di ba magtutour tayo. Nagpahinga lang kami ng konti at nagtrabaho naman ako. Maya-maya, nagutom si Jay. Naglakad-lakad kami at naghanap ng makakain. Sa hotel na namin kinain. Nang gabi, naghanap kami ng makakainan. Puro kain na. Nakakita si Jay ng bilihan ng mga clip. Cute at need daw niya. Pagbigyan natin. Ay napakaganda na rin asawa ko talaga. May nadaanan kami na resto na may fresh seafood sa harap. Sa ibang araw siguro. Isa sa recommended sa amin ay itong Art Cafe. Try nga natin. Umorder kami. Ay nakakabigla ang presyo, lalo na ang beer. one twenty? Pero andito na tayo eh. Umorder din kami ng ilang beer. At in-enjoy ang dinner at ang company ng isa't isa. Day four, unang tour. Walking distance lang kami sa pampang na sasakyan ng bangka. Ang daming tao na naghihintay ng tour. Mind you ah, weekday to. Paano kaya ang summertime na weekend? Ang nakasabay namin sa bangka, mayroong mga taga Batangas. Alam niyo ba ang laman ng aking dry bag? Lahat ng aking camera gears. Kasama ang drone. Pinagkatiwala ko sa dry bag, bahala na. Sa biyahe pa lang, nakakamangha ng mga tanawin. Nagpa-picture din kami sa unahan ng bangka.
Sa unang island, Seven Commando Beach, nag-drone shot ako. Napakaganda. Alam niyo yung mga tanawin na nakikita sa video ke. Parang ganun eh. Nag-swimming kami ni Jay syempre. Well, lumublob para sa akin. Nagutom kaya nagmerenda ng dynamite at saging bago lumipat ng kasunod na spot. Dito ay coral and fish watching. Dahil hindi ako marunong lumangoy,
Wait lang, nahirapan ako.
struggle is real. Si Jay, may pagkasirena rin to talaga eh. Wala kami nakuha na video dahil inuna kong iligtas ang aming buhay. Next stop, the spot kung saan kami kakain. Kasama to sa package, buffet style. Masarap ang lunch at talagang busog na busog. Kaso, sa ganitong nakatigil na bangka ako nahihilo talaga eh. Next stop, ang Secret Lagoon. Kailangan pumasok sa maliit na butas na ito para makarating sa napakagandang spot. Napakagaling talaga ng nature. Pagbalik sa bangka dahil kontra na sa alon, hirap na hirap na ako. Hila-hila na ako ng tour guide. Si Jay, ayun, langoy pa rin. Sana all. Nakasurvive naman ako. Last stop para sa tour na ito, ang Big Lagoon. Kailangan sumakay ng kayak. Pagpasok namin, napakaganda. Umikot-ikot lang kami na parang bata ni Jay. Sagwan dito, sagwan doon.
Sa likod. Nagbibideo.
Picture dito, picture doon. Thank you GoPro at naging posible ang mga shots namin dito sa gitna ng tubig. And that ended our tour. Nagpizza and beer kami ni Jay para sa hapunan. Pizza na niluto sa brick oven. Astig. Yun lang. Peace.